Yan. Okay mga kapitik, at ngayon po okay na, tapos na tayo mag-ayos sa bahay, nakapagluto na tayo. And then ngayon po, samahan nyo ko at going to farm mga kapitik. Let's go! Okay mga kapitik, at ngayon nandito na po tayo sa bukid. Ako, wala na yata ang ating mga alaga. Ayan, at may mapipitas po tayong gulay mga kapitik oh. Ayan oh, dami pong bunga ng ating sitaw. Ayan, may mapipitas din tayong mga okra, talong. Ayan, meron tayong mapipitas. Ayan, malago na rin po ang ating kalabasa. Mga kapitik, ayan oh. Gumagapang na rin ang ating kalabasa. Dito ka gumapang. Ayan, dito. Ayan. Ayan mga kapitik. Sa pipitas tayo ng gulay. Ayan. Yung ating patola, hindi na namunga. Ayan, meron din. Oh, ayan, may bunga rin yung ating patola. Namumunga pa rin sila. Ayan, diyan kayo gumapang. Ayan. Wala pa po yung ating, tayo po ay nagpapatubig mga kapitik. Papatubig tayo. Tingnan muna natin kung saan tumatakbo yung tubig. Ayan, tayo pitas ng gulay. Kaya umaandar po yung ating makina. Dito na po tayo sa farm. Mga kapitik. Ayan, nasa bukid na po tayo. Tayo nagpapatubig na.
Ayan mga kapitik. Tayo po patuloy na magpapatubig. Baka naman ito puno na. Pwede na. Ito yung mga dahon na kailangan ito puno. Ayan.
Yan mga kapitik, sinasabayan pa ng ulan. Ah, buhay magsasaka mga kapitik. Ito na bakit ang kumanda itong ano? Bakit ito nanilaw? Ay, parang bahala na. Meron pa talaga, meron pang isa rin. Yan.
Sabi mo kasi magpapatanim na kayo.
Oh. Hindi, papatubigan. Sabi ko magpapatubig. Ayan, pitas tayo ng gulay mga kapitik ko. Yan ang kagandahan, no? Habang nagtatrabaho sa bukid, may napipitas tayong gulay.
Ilan lang ang nabuhay sa sitaw.
Yan pa isa.
Pangit ang ano. Pangit ang gulay ngayon.
Ayun sa baba, meron pa.
Saan?
Oh.
Kaysa lang sa walang ano, panggulay.
Yan pa sa taas.
Napakamahal ng gulay.
Yan sa taas.
Saan?
Sa pinagkuha mo.
Napakamahal ng gulay. Gano'n. Ito, pwede na to. May pang-ulam na.
At least namunga pa sila.
Patola, namumunga pa rin. Lumalaban pa rin yung patola.
Ayun na, gumaganda pa oh.
Kaya nga, nilagyan ko ng abono yan eh, nung nag-abono ko eh. Kaya medyo lumalaban pa eh.
Talong, may bunga na rin.
Ayun, may bunga na. Pati yun dun, magaganda yung talong dun. Saan pantawid buhay. Oh, may langgam kasi. Ito mga itlog. Ayun, yung talong eh. Bunga rin yung talong. Okra. Tama, may nahuli tayong panahog.
Wala ata si Pakito kayo.
Pumapasok. Mag-uulit daw pagka hindi siya pumasok. Talagang pag-uulitin ka dahil hindi ka pumapasok. Hindi ka pag-ulitin.
Yung iba pumangit dyan, no?
Oo. Wala, oh, sira yung ibang sitaw dito. Pabugbog ng bagyo. Dito wala eh.
Kaya umulit ng panibago ah.
So, dala dyan naman yung mga ating kapangan. Ito itong ano, haharapingan.
Ayun pa oh.
Saan?
Yun nga lang kinuto. Ayun oh.
Saan?
Dalawang magkatabi. Dito, dito. Sa may blue.
Saan?
Tabi ng blue.
Oh, ayos, ayaw pa ba yan? Oh? Ang mahal-mahal ng gulay. Putang ina. Mahal-mahal ng gulay sa palengke. Tangina, maliit na patola, 40 pesos. Kaya yung patola natin doon, putang na, maliliit pa lang, pinipitas na. Sinora pa pinipitas.
Nora na. Ayun oh. Ayun pa sa harap mo.
Konti lang tayo.
Ayos. Ay, ng okra. Okay na to, pahiga na. Yan mga kapitik. Yan ang ating, oh, ang daming binhing okra, oh. Ganun, tanim natin yun. Kunin natin yung kalabasa, ang Laguna, oh. Oh, yan din yung nabuhay ng kalabasa. Kahit kuhanan lang ng bulaklak. Oh, namumunga ulit mga patola, eh. Wala nang okra.
Si Matt, parang lalagnatin daw.
Ha?
Parang lalagnatin.
Puta na na.
Tinawagan ko kanina.
Sabi niya, nilalamig eh. Oh, ito, may bunga rin, oh. Turo, oh. May bunga rin yung turo dito, oh. Oh. Namunga rin yung turo, ah. Oh. Turo, bunga rin yung turo rito, ah.
Hindi yata nabuhay yung sili dun ah.
Saan?
Yung tinanim ko.
Patay siguro. Tayo. Ano lang.
Yung okra wala na, namatay na.
Wala na. Kaya magtanim na ng bago.
Yun na yung last na nabunga niya.
Ang daming buto. Ayun, oh. May bunga rin yung turo. Dito kaya sa gilid, mabuhay kaya yung turo.
Damo na naman oh. Dapat yung grass cutter talaga.
Oh, wala talaga, magagawa rin. Oh. Ang dami, buhay lahat ng mga aba rito.
Oh, mga anak na mga anak yan kuya.
Oo, kaya nga dadaan yun. Ito, buhay na rin yung tinanim ko rito. Oh, sinabugan ko ng pataba yan.
Ang grass cutter sana.
Kaya nga, para malinis ito, matam na natin ang gulay itong patagaran.
Malinis na malinis yan ah, pag grass cutter.
Oo. Kaya nga, hindi, papagawa ko na yun. Oh, yan oh. Pwede na rin yung gulay. Yung dito to mo, tingnan mo.
Kita ko na.
May bunga.
Wala. Mamulaklak pa lang.
Marami.
Konti.
Eh, papaya natin, oh. May bunga na, oh. Oh, ang ganda ng talong dito. Oh, may bunga na yung papaya natin, oh. Ayun, oh, may bunga na yung mga papaya natin, oh. Ayun, talong, oh. Ganda. Ayun, oh, meron na. May maliit na bunga na, oh.
Yung tataba ng ano.
Taba. Ayun. Ito, dapat malinis lahat yan. Matam na natin ang mga gulay. Ito na lang ang pagpukusan natin dalawa.
Ba't po binunot sitaw?
Ha?
Sitaw yan eh.
Alin?
Yan.
Hindi. Mga sitaw.
Yan ang sitaw bahay.